Ingat sa biyahe, mga
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against.
Alright, so yun, isang magandang magandang araw, isang magandang hapon sa atin, gabi or ano man sa inyo dyan, no? So yun, isang magandang panahon ngayon, no? Updates ulit tayo ngayon mga kamamay at gawa ng kagabi ay iba yung updates natin, no? Medyo madilim pa. At kaya ko lang naman na inumpisan kagabi at gawa ng pag-umpisa rin talaga ng biyahe at yung pagpapasok ng mga sasakyan. And then ngayon, ating saksan dito kung anong mga barko na nagpapasakay ngayon, kung anong mga shipping lines na nandito, no? I-update ko kayo ngayon sa mga biyahe. And then ako'y nagpapasalamat din sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscribers natin dyan. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, paki-subscribe na rin po at i-hit nyo na po ang notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin mga kamamay. Sa mga solid supporters natin dyan, thank you so much and God bless po sa inyong lahat, no? So yun, hindi ko na po patatagalin po para po matapos natin ang updates, no? And maibigay ko rin kaagad sa inyo, no? And yun, shoutout po sa lahat and lalo-lalo na kay Sir Joseph Makera sa kanyang family, nanonood ngayon. Thank you so much po, no? And sir, sa mga makalawang araw, makakabiyahe at makakabalik na ulit dito sa Lucena. At inabot po kayo ng bagyo, no? Kaya po ay hindi po kayo kaagad na nakabalik sa Lucena or makauwi sa Abu Dhabi ba yun, no? So yun, God bless po. Ingat na lang po sa biyahe niyo po papunta dito. So tara, let's go. So right, so yun, nandito na nga po tayo, no, sa port, no? And si Shitty nabutan natin na nagpapasakay. Ayan, mga kamamay. Ayan. Biyahe po ng Romblon yan mga kamamay, maya maya maalis na. So time check tayo mga alas 4:07 ng hapon, no?
Si Shite, kasalukuyan nagpapasakay. And si Kinsey nandyan na rin pala, no? So di rin natin kagad na kuha na ng video kanina ng mga pagdating nila at gawa ng ako'y nasa magandang himbing pa, no? Sa magandang tulog pa. Kaya yun, kasi tayo panggabi na. Panggabi na ang duty. Kaya yun, ngayon ulit tayo makapag-update sa ngayong araw nito. Ayan. So abangan na lang po natin mga kamama yung pag-alis, no? At ayan, nandyan na yung mga pasahero. Ayan. Nakasakay na. So Coast Guard na lang siguro ang inaantay nito para po maka-pull out at para po makaalis na si Siete, no? Ayan, si Kinsey, nandyan na rin si Kinsey. Ayan. So ano ba ngayon, Lunes? So baka ma-extend pa ang kanilang blessings, no? Then kasunod ay biyahe na. Alright, so punta tayo sa kabila naman para makita natin ibang barko na nandun, kung nagpasakay ba o hindi. So yun, nandito rin pala si ano, no, si Gis at si Oliva. So yan, nandiyan na si Oliva mga kamamay, no. Ayan, no. At saka si Christina, yun natakpan ni ano, GNT. Ayun. So yun ang mga barko nandito. Aray, shout out. Ayan. So yan, biyaheng Marinduque naman si Gis mga kamamay, no. Marinduque. Ayan. So yun ang updates natin ngayong hapon, no. At nabutan natin yung mga barko nagpapasakay. So ating bisitahin si Oliva, tingnan natin doon kung kumusta siya doon, <laughs> no. Tingnan natin kung magpapasakay rin siya. So tara, let's go. So ito na si Oliva, no. So hindi pala ito mabiyahe mga kamamay at check upin pa daw yung ilalim, baka may butas, no. Ayan. So yung may mga gamit pa dyan na pampalutang nila dyan, oh. Ayan, oh. Mahigit na alis yan doon sa ano, Romblon. Mahigit na tanggal na siya doon. May mga pasahero pa, oh. Manifesto. So may mga ano pa, mga nakapila pang ano, Romblon dito mga kamamay, yung mga dalawang nakaputi na yun, nakadalawang hilera. And then yan mga may pula ay pa-Marinduque pa yan. The rest doon sa pinakagilid ay Masbate. Pero karamihan sa mga Masbate nandun sa labas, no. So nandun sa Calabarzon Road, andun na parada yung mga pamasbate na trucking. So maganda ng panahon, mainit na, no.
Palis na ito mga kamamay, no? Si Jetty, nandiyan na yung ano, Coast Guard. Sarap ng init. Pare, Abyong, shoutout sa'yo.
Shoutout, magandang hapon sa inyo.
Yun.
Jomer Official Vlog, subscribe niyo po. Araw-araw, tuwing hapon, o umaga.
Yun, thank you. <laughs> Pipisto na.
Let's go!
Oh, putik ka, lupit! <laughs> Lupit, let's go! <laughs> Alright, come on, baby! <laughs> Miray! <laughs> Let's go naman eh! <laughs> Alright, shoutout nga pala sa Kapitan dyan, no, kay Kapitan Marcelino, si Kapitan Peña, no, ng City, no. Yan na, paalis na ito mga kamamay. Ingat sa biyahe, mga idol. Ah, suabe ang busina. <laughs> Lakas. Right, alis na mga kamamay ang parumlon ng Star World Shipping Lines. Si 7. Lapad, no? Kasunod naman si Gis naman mga kamamay kasunod. Tara, let's go.
Parang ano, no?
Idol, magandang hapon. Shout out. Ingat sa biyahe. Yan si Oliva, oh. So, chicheck upin pa yun mga kamamay, no, si Oliva at baka may butas sa ilalim. Hindi pa na i-check up yan.
Yan si Christina, mamaya pa yan. Mga ano daw, alas 8, alas 8 yata yung sinabi sa akin. Alas 7 ba? So si Ducy nasa ano pa, nasa Marinduque pa. So maalis daw mamayang, ay madating pala dito ng alas 7. Then, ge, abot pa! Dali! Oo. Madating daw dito mamaya alas 7, then magkukurodo, magtutubig. So baka abutin daw po mamaya ng alas 11 ng gabi ang alis dito sa Lucena, no? Papuntang Masbate. So gagabi na po masyado mga kamamay ang pamasbate natin ngayon. At gawa ng nasa Marinduque pa ang barko na sasakyan ninyo, no? Right, ingat sa biyahe mga idol. Kapitan, sino nga bang kapitan dyan? Kapitan Bob, no? Huwag ka na magyuko, kasama ka na. <laughs> Medyo ano talaga ang ating camera, talagang mahina na, no? So sana makaipon-ipon ng mapalitan natin ng bago, o baka naman may mag-sponsor dyan, ma-sponsoran tayo ng pang-camera. <laughs> Alright. Alright, so yun, hanggang dito na lang po ang ating videos mga kamamay, no? Sana nagustuhan nyo ang ating updates na ngayong hapon, ngayong araw, no? Sa pag-resume ng mga biyahe. Thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, and subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Laging paalala ni Kamamay. Ingat, bye-bye. Right.